Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, bago po matapos ang National Teachers Month noong Sabado, ikalima ng Oktubre, nakasabay din ng World Teachers Day, may regalong ibinigay ang Department of Education or DepEd sa ating mga pampublikong mga guro. Sa bisa ng DepEd Order number thirteen, maaari na pong bigyan ng mga public school teachers ng hanggang tatlumpung vacation service credits. Ito ay doble ng umiiral na kinse diyas. Ang mga leave credits na ito ay magagamit ng mga guro bilang pamalit sa mga araw na lumiban sila dahil nga sa sakit o anumang personal na rason. Dagdag ng kagawaran, tugon nila ito sa mga panawagang gawing patas ang oras ng pagtatrabaho ng mga guro at bigyang kompensasyon ang mga trabahong ginagawa nila sa labas ng silid-aralan. Maaari ding bigyan ng vacation service credits ang mga teachers para sa tinatawag na teaching overload sa mga pagkakataong kulang ang pondo para bayaran sila sa pagtatrabaho ng higit sa itinakdang oras nila kada araw. At bukod pa dito, kapanalig, sa dinobleng vacation service credits. Anim na oras lamang ang regular na teaching hours ng isang guro sa pampublikong elementary school o high school. Sa ilalim ng kalalabas na direktiba ng DepEd, ang anumang oras na lampas dito ay babayaran o papalitan ng vacation service credits. Depende sa bilang ng extra na oras ng pagkatrabaho. Ang isang oras na hindi mababayarang overload work ay tutumbasan ng isang oras at labing limang minutong vacation credits. Magandang balita ito, kapanalig, para sa ating mga teachers. Sabi nga, deserve nila ito. Ang karagdagang vacation service credits ay matagal nang isinusulong ng mga grupong katulad ng Alliance of Concerned Teachers or A C T. Malaking tulong daw ang pagdodoble sa vacation service credits dahil walang sick leaves ang mga guro. Napipilitan silang magtrabaho kahit sa mga oras na dapat nagpapahinga o nagpapagaling sila dahil gusto nilang magkaroon ng service credits. Hindi talaga biro ang ginagampanang tungkulin ng mga itinuturing nating pangalawang magulang ng ating mga anak.
Matagal ng problema ng mga guro ang kanilang pagiging overworked o pagkapagod dahil nga sa patong-patong na trabahong ginagawa nila maliban sa pagtuturo sa mga bata na siyang pangunahing tungkulin nila. Isa nga dito sa mga nakikitang dahilan sa mababang academic performance ng mga mag-aaral, hindi na nga sila nakakatanggap ng sahod na masasabing sapat para sa kanilang mga pangangailangan at akma para sa kanilang propesyon. Pasan pa ng ating mga guro ang ibang mabibigat na trabaho sa labas ng paaralan. Dahil sa pananaw na sinusweldohan naman sila ng gobyerno at itinuturing na public servants, inaasahan silang maging tapat, committed sa kanilang trabaho at kung kinakailangan magsakripisyo alang-alang sa mga mag-aaral, sa paaralan at sa komunidad. Ganito rin ba ang kabigat na inaasahan natin sa ating lingkod bayan gaya ng ating mga leader? Sa laki ng inaasahan sa mga guro na isasantabi ang kanilang kapakanan, ang kanilang kalusugan. Ang pagbibigay sa ating mga guro ng dagdag na araw ng service credits ay sang-ayon sa dignidad ng pagtatrabaho. Isang saligang prinsipyo ng panlipon ng turo ng Santa Iglesia o Catholic Social Teaching. Pagkilala ito sa kanilang dangal na hindi nakatali dapat sa kanilang ginagawa, kundi sa kanilang pagiging tao, sa kanilang kabutihan, kalusugan at kaligtasan. Ang mga guro, kapanalig, minsang sinabi ni Pope Francis ay hindi lamang tagapagsalita ng kaalaman sa kanilang mga tinuturuan. Ibinabahagi na nila ang kanilang mga paninindigan o pinahahalagahan, gayon din ang kanilang katapatan sa buhay. Ang mga guro ay kabilang sa mga tumatanggap ng kaloob ng pagtuturo. Sabi nga sa Roma dose siyete, hindi nila magagampanan ang tungkulin o kaloob na ito kung sila mismo ay mahina, pagod, at binabaliwala ng lipunan at ng pamahalaan. Kaya mga kapanalig, malaki po ang ating inaasahan sa mga humuhubog sa isipan ng ating kabataan. Kaya marapat lamang nabigyan pansin din ang kanilang kapakanan, ang kanilang kalusugan, ang kanilang pagkatao. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.